Si Joker! Ay, Joker, huwag ka tumakbo! Eh, tangina. Alright, what's up mga bro? So maglalaro na naman tayo nitong ano? Ilalagay ko na lang pala dyan sa ibaba. So mga bro, so maglalaro tayo dito ng Marvel DC. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, ay mag-subscribe ka na para dumami tayo at makagawa pa tayo ng mga ganitong klase ng content. So simulan na natin. So ang pipiliin muna natin dito is si Thor. Thor, si Thor. Ito yung lightning. Ah, okay. Okay. Tapos ito. Oh, okay.
Okay.
Maglalaban na po mga superhero.
Avengers! Assemble.
Ano to si Joker? Ay, Joker, huwag ka tumakbo! Eh, tangina. Sorry, sorry, sorry. Sorry guys, joke lang po yun. Huwag pa seryosohin. Si Hulk tayo, si Hulk. Kailangan natin maging malaki.
Lipas din yan, kuya. Lipas din yan, kuya.
Kailangan natin maging malaki dito. Ano ah? Hoy. Harapin mo ako. Chio. Hinaharap ko si Hulk.
Tang ina nyo!
Dito, Aldo. Oh, ganun pala. Ibalibag natin to. Ang kotse.
Ako. Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Gumalaw.
Tapusin na natin itong si Joker. Kasi, kriminal yan.
Tang ina mo, Jepoy Dizon!
Oy! Malaki ako sa inyo. Ah, no! No! No!
Jello Cruz, yung tomboy na mataba na nang-away ng bata sa McDo sa Pasig. Putang ina mo!